Ang kwento natin ngayong araw ay nangyari sa Shanghai, isa sa pinaka-well-developed na city sa China. Ang Shanghai ay ang financial center ng China na nag-a-attract ng maraming tao at marami ang gustong manirahan sa syudad na ito. Sa isang old residential area sa Guangzhou Road ay nakatira ang bagong kasal na magkasintahan na sina Zhu Xiaodong, isang salesman at ang kanyang asawa na si Yang Liping na isang primary school Chinese teacher. Si Yang Liping ay pinanganak noong November twenty-two, nineteen eighty-seven. Ipinanganak ito sa Shanghai at nag-iisang anak ng kanyang mga magulang. Ang kanyang ama ay dating sundalo at kalaunan ay naging isang pulis. Kilala si Yang dahil sa mabait, malumanay magsalita at hindi ito nabalitaan na may naging kaaway kahit kailan. Kahit na may umaaway sa kanya ay hindi ito lumalaban. Umaalis na lang ito at palihim na iiyak. Pagkatapos nitong makagraduate ng high school ay nag-aral ito sa Shanghai Normal University, majoring in Chinese. Habang nag-aaral ito ng kanyang university ay halos isang beses lang ito nagalit. Dahil sa nakalimutan siyang sabihan ng oras ng kanilang exam sa computer ng kanyang kaklase, kaya hindi ito nakapag-exam at kinakailangan na kumuha ng makeup exam. Pagka-graduate niya sa university, naging isang teacher ito sa isang prestigious na paaralan sa Shanghai. Taong two thousand twelve ay nagkakilala si Yang at si Zhu sa pamamagitan ng isang mutual na kaibigan. Magkasing edad sila ni Zhu kaya agad silang nagkamabutihan at sobrang attracted si Yang kay Zhu dahil sa maamong mukha nito. Nag-umpisa silang mag-date pagkalipas ng isang taon at naging magkasintahan. Ngunit hindi yon alam ng mga magulang ni Yang. Matapos ang dalawang taong magkasintahan ay biglang naglahong parang bula si Zhu. At naiwan si Yang na sobrang nag-aalala at hindi niya alam kung saan ito pumunta. Bigla itong nagpakita kay Yang matapos ang halos isang taong pagkawala. Ayon sa kanya, kaya daw siya hindi nagpakita kay Yang ay dahil sa na-diagnose ito na may brain tumor at matapos ang hindi matagumpay na pagpapagamot ay umalis ito sa Shanghai at nanirahan sa Tibet. At ayon sa kanya na habang tumatagal ay nawawala na ang sakit ng kanyang ulo. Kaya niya naisipan na magpa-check up ulit sa doktor. At ayon sa kanya ay himalang nawala ang tumor sa kanyang utak, kaya nagdesisyon itong bumalik sa Shanghai. Naniwala naman si Yang sa sinabi ni Zhu. Katunayan ay nakaramdam ito ng sobrang pagkaawa sa kalagayan at pinagdaanan ng kanyang boyfriend.
Ikinuwento ito ni Yang sa kanyang mga kaibigan at makikita mong sobrang masaya siya sa pagbabalik ng kanyang boyfriend. Itinago nila ang kanilang relasyon hanggang sa isang araw ay nag-post si Yang sa kanyang social media ng mga pictures ng kanilang pagdalo sa kasal ng kanyang kaibigan. Doon nakita at nalaman ng mga magulang ni Yang na may boyfriend na ito. Hindi sang-ayon ang mga magulang ni Yang sa pakikipagrelasyon nito kay Zhu. Nakilala lang nila ito at nakausap ng personal nung kumain sila sa labas at nagpaalam si Yang sa kanila sa plano nilang pagpapakasal. Nasundan pa ang mga pagkakataon na kumain sila sa labas, ngunit hindi masyadong nakikipag-usap si Zhu sa kanyang mga magulang. May isang pagkakataon sa isang family gathering ng pamilya ni Yang ay matapang na sinabi ni Zhu na, "I really love Yang. No one can criticize her, including her parents. Only I can." Isang statement na napaka-insensitive. Kaya mas lalong hindi naging komportable ang pamilya ni Yang sa kanya, lalo na ang mga magulang nito. Ngunit dahil sa mahal nila si Yang ay nirespeto ng kanyang mga magulang ang desisyon nito. Taong two thousand fifteen ay pinaregister nila ang kanilang kasal sa the Department of Home Affairs. At nagdiwang sila ng kanilang simpleng kasal May ng two thousand sixteen sa isang hotel sa Shanghai. Si Zhu ay may kakaibang hilig at yun ay ang mag-alaga ng mga cold-blooded animals, kagaya ng butike, ahas at mga gagamba na dinisplay niya sa balcony ng kanilang bahay. Nung una ay hindi sang-ayon si Yang na mag-alaga ng mga ganong klaseng hayop si Zhu, ngunit habang tumatagal ay nasanay na lang ito. Kahit ang mga magulang ni Yang ay hindi sana sang-ayon sa kakaibang hilig na yon ni Zhu at sinabihan pa si Yang na ibenta na lang ang mga alaga nito. Ngunit hindi pumayag si Yang dahil alam niyang hindi papayag ang kanyang asawa. Ang huling araw na nakita at nakasama siya ng kanyang ama ay nung nagyaya si Yang at Zhu na kumain ng dinner sa labas. Pagkatapos ay ang huling pagpunta nito sa bahay ng mga magulang ay wala naman ang kanyang ama. Niyaya pa sila ng ina nito na doon kumain ng hapunan ngunit tumanggi si Yang. Yun na rin ang huling araw na nakita si Yang ng kanyang ina. November seven, two thousand sixteen ay nag-message si Yang sa kanyang ina sa WeChat at nagsabi na sa kanyang birthday ay plano nitong magbakasyon kasama si Dong na ang tinutukoy niya ay si Zhu at babalik sila isang araw bago naman ang birthday ng asawa. Nanibago at nakaramdam ng kakaiba ang ina ni Yang dahil sa hindi ito ni minsan tinawag na Dong ang kanyang asawa. Ngunit sa isip niya ay baka nagbago na ng tawagan ang mag-asawa. Ang birthday ni Yang ay November twenty-two at ang kay Zhu naman ay November twenty-eight. May plano sana ang mga magulang ni Yang na magsagawa ng isang party sa isang restaurant para sa anak, ngunit tinanggihan yon ni Yang.
Inunawa yun ng kanyang mga magulang dahil sa pag-aakalang baka gusto lang ng mag-asawa na magkasama na sila ng dalawa sa kanilang birthday. Noong tinanong siya ng ina kung saan ba nila planong magbakasyon, ay sinabi nito na sa Hokkaido, Japan o sa Jeju Island sa South Korea. Kinabukasan ay nag-send ulit ng WeChat message ang ina ni Yang at sinabi sa anak na gusto niya itong makausap at tawagan siya pagkatapos ng klase nito. Ngunit walang natanggap na reply ang kanyang ina. Makalipas ang dalawang linggo ay namatay ang pusang alaga ng pamilya ng halos sampung taon at ang pusang yon ay ang paboritong pusa ni Yang. Nag-message ang ina ni Yang sa anak at ipinaalam ang masamang balita. Nakailang ulit na sinubukan ng ina ni Yang na tawagan ang anak, ngunit hindi ito sumasagot. Kaya nagalit na ang kanyang ina. Minessage niya ito sa kung bakit hindi ito sumasagot sa tawag, ngunit maraming dahilan si Yang. Ilang araw bago ang Christmas ay pumunta ang mga magulang ni Yang sa bahay ng pinsan nito, na ang bahay ay malapit lang sa kung saan nakatira si Yang at Zhu. Napagdesisyonan na rin nila na puntahan ang bahay ng anak at asawa nito dahil sa may ibibigay sila sa anak. Nakailang doorbell sila ngunit walang may sumasagot. At sabi ni Yang ay wala sila sa kanilang bahay dahil sa nag-out of town sila ni Zhu at sinabi na babalik sila kinahapunan. Nag-antay ng matagal ang mga magulang nito hanggang gabi ngunit hindi sila dumating. Ayon kay Yang ay hindi sila makakauwi kasi nagkaroon ng oral ulcers at kinakailangang dalhin sa hospital ni Zhu. Eve ng Lunar New Year ay nag-send ng WeChat message si Yang sa kanyang ina na nagsasabi na pupunta sila ng asawa sa Hong Kong para doon mag-celebrate ng New Year at pumunta sa mga magulang pagkatapos ng dalawang araw ng first lunar month. Dumating ang araw na inaantay ng mga magulang sa ipinangakong bibisita ang anak sa kanila. Nag-antay ang mga magulang niya ng buong araw. Ngunit hindi na naman dumating si Yang at asawa nito at may mga dahilan na naman. February one, two thousand seventeen, panglimang araw na ng first lunar month at sixtieth birthday ng ama ni Yang. Planong dumalo ng ina ni Zhu sa nasabing birthday at balak itong pumunta bandang alas tres ng hapon. Ngunit bandang alauna ng hapon ay nakatanggap ito ng message mula sa kanyang anak na si Zhu at sinabi na may nangyari kaya kinakailangan niyang pumunta sa bahay nila. Dahil sa pag-alala ay agad itong tumawag kay Zhu ngunit naka-off na ang cellphone nito. Nung dumating ang ina ni Zhu ay nabigla ito sa narinig na namatay ang kanyang daughter-in-law dahil sa pagkakasakal ng kanyang anak. Tinanong ng ina ni Zhu kung bakit niya nagawa yun sa asawa, ngunit hindi ito sumasagot. At bigla itong nagsalita ng paulit-ulit na, "Ginusto ko ba?" Tinanong siya ng ina kung nasaan si Yang, At agad na itinuro ni Zhu ang balcony at sinabi na nasa freezer. Natulala ang ina ni Zhu sa sinabi ng anak. Pagkatapos ay kinalma niya ang kanyang sarili at hinikayat ang anak na sumuko sa mga pulis. Pagkatapos ay dinala niya ang kanyang anak sa police station para sumuko at tinawagan ang mga magulang ni Yang para ipaalam ang nangyari. Nung dumating ang mga magulang ni Yang sa police station ay saka pa lang nila nalaman ang nangyari sa kanilang anak. Ayon sa mga pulis na ang kanilang anak ay pinatay tatlong buwan na ang nakakalipas. At ang mga sumasagot sa kanilang messages sa WeChat ay hindi si Yang kundi si Zhu. Ang suspect na si Zhu Xiaodong ay pinanganak noong November twenty-eight, nineteen eighty-seven at nanggaling sa magulong pamilya. Ang kanyang mga magulang ay laging nag-aaway at nag-divorce nung nasa sampung taong gulang pa lamang si Zhu. Umalis ang kanyang ama sa kanilang bahay at nag-umpisa ng panibagong pamilya. Kaya naiwan si Zhu sa kanyang ina. Nung namatay ang auntie at lola ni Zhu dahil sa aksidente, ay naiwan din sa kanyang ina ang anak na babae ng namatay na auntie. Kaya nahati ang pagmamahal ng ina sa kanilang dalawa ng kanyang pinsan. Hindi napagtuunan ng pansin si Zhu ng kanyang ina, kaya binuhos niya ang kanyang oras sa paglalaro ng mga video games at naging pabaya sa pag-aaral. Nung high school niya ay na-involve ito sa isang robbery sa Nanjing Road at inaresto ng mga pulis. Mabuti na lamang at minor de edad pa siya noong mga oras na yon, kaya pinagsabihan lamang siya ng mga pulis at pinaalis din kaagad. Pagkatapos ng kanyang high school ay nag-aral ito ng vocational course, ngunit hindi niya sineryoso ang pag-aaral kaya wala siyang natutunan. Palipat-lipat din ito sa trabaho at hindi tumatagal. Isa lamang ang tanging maipagmamayabang ni Zhu, at yun ay ang kagwapuhan at maamong mukha nito. Malinis din ito sa katawan at laging mabango. Ang pagkakakilala sa kanya ng kanilang mga kapitbahay ay mabait dahil sa magalang at malumanay din itong magsalita. Ayon sa isang kaibigan ni Zhu na nung high school ay hindi ito heartthrob. Katunayan ay may katabaan ito at konti din ang mga kaibigan at mahiyain. Pagka-graduate niya ng high school ay napagdesisyonan ni Zhu na magpapayat, kaya araw-araw itong nagja-jogging. Nung pumayat ito ay marami na ang nakapansin sa kanyang kagwapuhan. Kaya doon na rin nagsimula na tumaas ang ego ni Zhu at naging obsessed sa kanyang sarili. Taong two thousand seven, sa edad na twenty, si Zhu ay sumali sa isang singing competition sa Shanghai Oriental T V.
Ang show na yon ay parang ticket para sa mga gustong sumikat at para maging isang Chinese pop star. Dahil sa gwapo ay maraming naging fan si Zhu at marami ang humanga sa kanya. Katunayan ay tinatawag siyang prince ng kanyang mga fans. Ngunit ang totoo ay wala siyang talento maliban na lamang sa kanyang maamong mukha. Hindi siya magaling sumayaw at kumanta, kaya na-eliminate ito sa nasabing competition. Matapos itong matanggal sa singing competition ay kinakailangang bumalik ni Zhu sa realidad ng buhay. At yun ay ang magtrabaho bilang salesperson sa isang department store. Hindi nagbago at ganun pa din ang ginagawa ni Zhu. Palipat-lipat pa rin ito sa kanyang trabaho. Nakapagtrabaho ito sa isang foreign-owned department store at kumikita lamang ng three thousand hanggang four thousand R M B kada buwan. Hindi naging kontento si Zhu sa kinikita. Gusto niyang kumita ng mas malaki. Lagi itong pumupunta sa mga nightclubs at gumagastos ng malaki. At dahil sa gwapo ito ay maraming babaeng gustong makilala siya. Doon niya naisip na baka yun na ang paraan para sa mabilis nitong pagyaman. Kaya halos kada gabi ay nasa nightclubs at nanghihiram siya ng pera sa mga kakilala. O di kaya ginagamit ang kanyang credit cards para bumili ng mamahaling damit at alahas para magmukhang mayaman. Ang kanyang target ay ang mga mayayamang babae para makakuha siya ng pera. Pinagsabay-sabay niya rin ang kanyang mga girlfriends. Ngunit dahil sa malaking gastos nito ay lumobo din ang kanyang mga utang. Taong two thousand twelve ay nagkakilala si Zhu at si Yang na kasing edad niya at halos magkasabay din ang kanilang birthday. Nabighani si Zhu sa magandang si Yang. Basa niyang napaka-inosente ni Yang at madali itong manipulahin. Hindi muna niligawan ni Zhu si Yang noong mga oras na yon dahil sa kasalukuyang may karelasyon pa itong mayamang babae na pinatato pa ni Zhu sa kanyang braso ang kanilang pangalan at ang araw na nagkakilala sila. October two thousand thirteen ay magkarelasyon pa rin si Zhu at ang babae, ngunit nag-umpisa na rin ito makipagrelasyon kay Yang at hindi yun alam ng dalawang babae. Minsan pa ay sinabi ni Zhu kay Yang ang tungkol sa kanyang mga utang at nahihirapan na siya. At dahil sa sobrang in love si Yang kay Zhu ay binigay niya ang kanyang savings dito para bayaran ang mga utang. Kumbinsido si Yang na si Zhu na ang lalaking pakakasalan niya. December thirty-one, two thousand fifteen, huling araw ng taon, ang magkasintahan ay opisyal na ipinarehistro ang kanilang kasal.
Matapos ang kanilang kasal ay lumipat si Yang sa bahay ni Zhu. Sa mata ng kanilang mga kapitbahay at mga kaibigan ay napakaperpektong tignan ng mag-asawa. Ang hindi nila alam ay madalas ang mga ito magtalo. Ayon kay Zhu ay madalas siyang inaaway ni Yang dahil lamang sa mga maliliit na bagay. Katulad ng pag hindi nito nagustuhan ang nilutong pagkain ni Zhu o di kaya pag hindi ito nagustuhan ang biniling bagay ay agad itong magagalit sa kanya. Ayon naman kay Yang ay napakakuripot ni Zhu at halos ayaw nito na sumama siya sa kanyang mga kaibigan. Napakastrikto din ni Zhu, hindi siya pinapayagan na umalis ng mag-isa o makipag-usap sa mga lalaki. Anim na buwan matapos silang makasal ay nahuli ni Yang si Zhu na nakikipaglandian sa ibang babae at nakikipag-date pa ng palihim at sinasabing single siya at walang asawa. Noong nalaman ni Yang ay nag-away sila at nangako si Zhu na magbabago na at di na uulit. Lumuhod pa ito sa harap ni Yang para lamang patawarin siya. Sumulat pa ito sa isang cardboard na nangangako na tanging si Yang na lamang ang babae para sa kanya. Hindi na ito magme-message o kukontak sa kahit kanino at hahayaan si Yang na i-check ang kanyang cellphone araw-araw. At sa dulo ng cardboard ay sinabi pa niya na kung magtataksil pa siya ulit ay sabay na sila magpapakamatay sa pamamagitan ng pagsunog ng kanilang tirahan. Ayon kay Zhu ay sinabi niya yon dahil sa nagtangkang magpakamatay si Yang nung nalaman nito na may ibang babae siya. Ngunit ang pangakong yon ay hindi nasunod. Tuloy pa rin sa pambababae si Zhu. Naging malaking isyu din ang pera sa pagsasama ng dalawa. Nakatira sila sa dating bahay nila Zhu. At dahil sa may kalumaan na ito kaya naisip ni Yang na iparenovate ang bahay. Ngunit ayon kay Zhu ay wala siyang pera at hindi niya kaya ang gumastos sa renovation. Sabay sabi kay Yang na siya na lamang ang gumastos kung gusto niya. Dahil sa isyong yun ay lagi na silang nag-aaway. Pagod na rin si Zhu sa parating away at kakaisip. Sa umpisa pa lang ay hindi na nito mahal si Yang, kaya niya lang ito pinakasalan ay dahil sa pera. At dahil sa ayaw na gumastos ng pera ni Yang sa kanya, at dahil na rin sa masyado na siyang hinihigpitan ni Yang, kaya nakapag-isip na si Zhu na makipag-divorce na lamang. Matapos lamang ang dalawang buwan matapos na maisulat ni Zhu ang kanyang pangako kay Yang, ay nagkaroon ulit sila ng matinding away. Kaya napagdesisyonan na nilang pareho ang mag-divorce. Ngunit nung pipirmahan na sana nila ang divorce papers, ay nagbanta si Yang na tapusin na lang kanyang buhay kung maghihiwalay lang din naman sila. Kaya umalis na lamang sila sa opisina na hindi nakapirma. Ayaw ni Yang na maghiwalay sila ni Zhu. Naniniwala siyang mabait si Zhu at normal lang na minsan ay nagkakasala. Alam niyang balang araw ay magbabago ito.
Ang hindi alam ni Yang na hindi man natuloy ang pagpirma nila ng divorce papers, ay plano na ni Zhu na patayin na lang si Yang. Isang araw matapos sana ng pirmahan nila para sa divorce na hindi natuloy, ay bumili si Zhu ng dalawang libro sa online na may pamagat na Dissecting Death at Death. Ang libro ay naglalaman ng paglalarawan sa kung paano sakalin ang tao hanggang sa mamatay ito at ang pagtago ng mga bangkay sa freezer. Pagkatapos ay bumili din si Zhu ng two point two liters na freezer at inilagay yon sa kanilang balcony. Bumili din si Zhu ng C C T V camera at itinutok yon sa freezer para kung sakali mang may lumapit sa freezer ay makakatanggap ito ng notification sa kanyang cellphone. Ang shopping mall kung saan nagtatrabaho si Zhu ay palugi na rin, kaya hindi na inantay pa ni Zhu na ma-laid off siya kaya kusa na itong umalis. Nagsinungaling ito kay Yang at sinabi na na-promote ito sa trabaho at ipapadala siya sa Hong Kong para sa kanyang training. Gusto ni Zhu na tumigil na sa kanyang trabaho si Yang at sumama sa kanya sa Hong Kong. Noong umpisa ay nagdadalawang isip pa si Yang, ngunit di nagtagal ay nakumbinsi din ito ni Zhu. Nag-resign si Yang sa paaralan kung saan siya nagtuturo at hindi niya pinaalam sa kanyang mga magulang ang desisyon. Limang araw matapos niya makapag-resign ay nag-post pa ito sa kanyang WeChat Moments ng picture na kasama mga estudyante at sinabi na nag-resign ito. Ngunit nakablock ang kanyang mga magulang sa kanyang moments kaya hindi rin nila ito nakita. Pagkatapos niya makapag-resign, kinabukasan ay dinala ni Zhu si Yang sa Hangzhou para magbakasyon, ngunit nag-away daw sila dahil sa hindi ito makahanap ng hotel na nagugustuhan ni Yang. Kaya kinabukasan ay bumalik na lamang sila sa Shanghai. Pagkarating nila sa kanilang bahay ay galit na galit pa rin daw si Yang. Sinusubukan siyang pakalmahin ni Zhu ngunit hindi pa rin ito kumalma. Umaga ng October seventeen, two thousand sixteen at Lunes. Nagising si Zhu bandang alas diyes ng umaga dahil sa walang tigil na pagtatalak ni Yang. Hindi na kinaya ni Zhu kaya sinakal niya na lang si Yang hanggang sa mawalan ito ng hininga. Pagkatapos ay binalot ni Zhu ang katawan ni Yang ng bedsheet at inilagay sa freezer. Pagkatapos nun ay nilinis niya ang kanilang bahay at agad na nag-transfer ng forty-five thousand yuan mula sa Alipay account ni Yang patungo sa kanyang account. Gumastos din ito ng halos one hundred thousand yuan gamit ang credit card ni Yang. Nag-apply din siya sa mga loans gamit ang pangalan ni Yang at nakakuha ng halos five hundred thousand yuan mula sa loans na in-applyan. Nag-check-in din ito sa mga hotels kasama ang iba't ibang babae gamit ang I D card ni Yang at ginastos ang lahat ng pera sa bakasyon at shopping. At para magmukhang buhay pa ang asawa ay ginagamit ni Zhu ang WeChat ni Yang para mag-reply sa mga kaibigan at magulang nito.
At panay post sa WeChat Moments nito ng mga pictures. At pag may tumatawag kay Yang ay sinasabi niyang sira ang kanyang cellphone at makakatanggap lamang siya ng chat o text messages. Noong gabi bago ito sumuko ay naglaro pa si Zhu ng game sa kanyang cellphone mula alas diyes ng gabi hanggang alas kwatro ng madaling araw para pakalmahin ang sarili. Itinapon din niya ang cellphone at mga cards ng asawa sa ilog. Nagtangka din itong magpakamatay gamit ang lubid ng kanilang sampayan sa balcony. Ngunit nasira daw ito kaya nag-antay na lamang siya hanggang umaga. Sa ika-sixtieth birthday ng kanyang father-in-law, na ama ni Yang noong araw na yon ay alam niya hindi na niya maitatago pa ang katotohanan. Matapos ang ilang buwang pagtatago ay napagdesisyonan na nito na sasabihin na sa kanyang ina. Galit na galit ang mga magulang ni Yang sa ginawa ni Zhu. Humingi ng tawad ang pamilya ni Zhu ngunit hindi nila yon tinanggap. Ang gusto lamang nila ay maparusahan si Zhu dahil sa ginawa nito sa kanilang anak. Sobrang nalungkot din ang ina ni Zhu sa ginawa niya ngunit ayon sa kanya ay aksidente lang nangyari at hindi niya plinano. Sinabi ni Zhu sa abogado na aksidente niyang nasakal si Yang. Nung tinanong siya ng abogado bakit hindi siya humingi ng tulong. Ayon sa kanya ay natakot daw siya at hindi niya alam ang kanyang gagawin nung nakita niyang hindi na gumagalaw si Yang. Inobserbahan pa daw niya si Yang ng tatlong oras at doon niya napagtanto na patay na nga ito. Matapos ang isang taon, ang Second Intermediate People's Court sa Shanghai ay nagsagawa ng paglilitis kay Zhu. Sa panahon ng paglilitis ay kinuwento ni Zhu ang kanyang relasyon kay Yang at sa kung paano niya ito pinatay at itinago ang katawan. Ang inamin niya lamang ay ang pagtago sa katawan ni Yang. Hindi niya inamin na sinadya niya itong patayin. Sobrang nagalit si Zhu sa asawa dahil sa lagi itong galit at mabunganga, kaya niya ito nasakal. At hindi niya namamalayan na napatay niya na pala ito. Ayon sa abogado ni Zhu na ang nangyari ay crime of passion. At dahil sa kusa itong sumuko ay humingi ang kanyang abogado na bigyan ito ng mas mababang parusa. Ngunit hindi sumang-ayon ang prosecution. Napag-alaman din na ang libro ay i-deliver sa bahay ng kanyang ama at ang paraan ng pagpatay ay kapareho sa kung ano ang nilalaman ng libro. Kung ang nangyari ay aksidente gaya ng sinasabi ni Zhu, ay hindi niya makakayang maging kalmado matapos ang krimen at makapag-transfer pa ng pera o makapag-loan o makipagkita sa iba't ibang babae.
Itinaon niyang umamin at sumuko sa araw ng kaarawan ng kanyang father-in-law dahil sa alam niyang hindi na niya kaya pang maitago ang katotohanan. Ayon sa mga prosecutors ay nakitaan din nila na walang pagsisisi si Zhu sa ginawa sa asawa. Napag-alaman din na kaparehong araw na pinatay niya si Yang ay nag-book pa ito ng ticket papuntang Seoul, Korea at nakipagkita sa mga kaibigan at pumunta sa nightclub. Sinentensyahan si Zhu ng death penalty. Pagkatapos ng paglilitis ay umapila pa si Zhu sa Supreme People's Court. Ngunit matapos ang isang taon ay nireject ng Supreme People's Court ang apila ni Zhu. June two thousand twenty ay in-execute si Zhu matapos ang halos one thousand three hundred days matapos itong sumuko. Ang mga magulang ni Yang ay nakatanggap ng napakaraming suporta sa social media at ipinapanalangin ng lahat na sana ay mawala ng sakit na kanilang nararamdaman sa pagkawala ng kanilang anak.